Okay, pero Professor, di ba, para po sa kaliwanagan ng mga nanonood sa atin, pag sinabing People's Initiative, sila lang itatanungin kung sang-ayon sila na magkaroon ng charter change. Yung pamamaraan, eh hindi naman sila ang gagawa noon, di ba? Tatanungin lang sila, pabor ba o hindi. Kaya, di ba tama, Professor, mahabang proseso ang People's Initiative. Kasi yung iba nagmamadali. Kaagad-agad kinukontra. Akala nila yung taong bayan na ang magde-decide at pag sila nagdesisyon, tapos na kaagad.
Hindi po.
Di ba, Professor? Pakiliwanag mo yan. Medyo nililito tayo ng mga anti-chacha.
<laughs> Yun, hindi po ganoon ang sistema, no, ng pagbabago ng through People's Initiative. Ito po ay direktang pagtatanong lamang sa taong bayan kung sila po ba ay pabor nga na mabago ang ating saligang batas.
Pabor.
Ganun din naman, matapos itong gawin at mabalangkas, magkakaroon din naman ng isang plebisito na kung saan taong bayan pa rin naman ang tatanungin kung ito bang kanilang mga ito bang bagong konstitusyon ay kanilang ira-ratify.
Yes. Plebisito.
Kaya nga nagkakaroon tayo ng isang plebiscite. Ang huling plebiscite natin patungkol dito naganap February 2 of 1987, if I'm not mistaken, ano, na kung saan sinang-ayunan ng taong bayan through a resounding yes yung 1987 Constitution. So isa po to sa mga check and balance mechanisms na nakalatag din sa ating saligang batas para po masiguro na yung boses ng mamamayan ang mananaig at hindi po yung boses ng iilan.
Yes.